Magandang araw! Kamusta po kayong lahat? Ngayon meron kaming lunch get-together kasama ang mga kamag-anak. Kaya nga namitas kami ng mga sili, saktong-sakto sa ating lunch. Ayan nga at hinog na nga ang mga sili na ito kaya't nilinisan ko na at hinanda yung mga gagamitin natin sa paggawa ng chili garlic paste. Hugasan ang mga ito ng mabuti at saka natin i-dry. Ngayon kailangan natin ng blender. So ilalagay lang natin ito sa blender kasama ng mga bawang na binalatan. So depende sa inyo kung gaano karami ng bawang gusto nyong ilagay. Tapos ang ginamit ko nga pala dito ay ang olive oil. Pwede rin kayong gumamit ng vegetable oil, depende rin sa inyo. So ang ginawa ko, kasi gusto ko ng chili oil, nilagyan ko ito ng maraming olive oil. Yan, kung titingnan nyo, lagpas pa nung bawang at saka chili. Para merong sobra, pwede kong gamitin as chili oil. I-blender lang natin ito. Ayan, pwede na to. Mukha na siyang shake. So, pagkatapos yan, kuha tayo ng pan. Painit lang natin. Tapos, ibuhos na natin ang ating binlender na sili at mga bawang kasama ng olive oil. Iluluto natin to sa medium heat at kailangang halu-haluin. Makikita ninyo na unti-unting naluluto yung ating chili garlic. So, humihiwalay na yung oil na ginamit natin. Naglagay ako ng paminta at saka oyster sauce, pampalasa. Kung gusto nyo naman ng spices, yung iba ang ginagawa nila, naglalagay sila ng cardamom at saka star anise. Kung sweet chili sauce naman, pwede kayo mag-add ng sugar. So, depende na yan sa inyo kung ano yung preferred nyo. Continue cooking lang hanggang maging ganito na siya. Yan. So, this one is good to go na. Pwede na natin itong palamigin. Tapos, at saka natin ito isasalin. Ayan, at binukod ko nga yung chili oil kasi pwede ko siyang gamitin sa barbecue, sa siomai, or bilang sausawan, pwede rin. At ito na yung ating chili garlic sauce. Ayan. So, kain na tayo. Ready na for our lunch.
Dahil kami nga ay mahilig sa maanghang, saktong-sakto yung ginawa natin na chili garlic sauce dito sa ating mga tanghalian. Kain na po tayo. Pampagana talaga itong chili garlic sauce.